Ano ganing post?
Yan lang muna ngayon. Kay Lori B. Bernales nag-ulat.
Maraming salamat sa iyo, Kate, sa iyong ulat. Trixia, anong meron dyan sa lugar mo?
Yun.
Ngayon naman, nandito ako kasama ng aking kamag-aral. Nagbibigay kami ng isang kuro at tula. Pakinggan niyo kami. Maria Trisha.
Excited?
Karon pa na, o, sige na.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Tayo na sa ilog ang sabi. Kumende, kumende ang mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ngunit may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Tayo na sa ilog ang sabi. Kumende, kumende ang mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na Ng kwak, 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 kwak.
Jel! Gwa, gwa di. Gwa di, gwa. Na. Pwede kasi.
Ang gatas at itlog, pagkain ang malusog. Ang saging at papaya, taglay ang magaganda. Ikaw uminom ng gatas at kumain ng itlog, hindi magtatagal, ikaw ay hihilom.
Maria Trina Dela.
Salamat sa siya. Ngayon, mabaw to mabaw. One.
Bilang-bilang, eto kami.
Ay, Serena. Diri na lang sila, ma.
Taas ang kamay at pumalakpak. Itaas ang kamay at pumalakpak. Itaas ang kamay, itaas ang kamay, itaas ang kamay at pumalakpak. Ipadak ang paa sabay-sabay. Ipadak ang paa sabay-sabay. Ipadak ang paa, ipadak ang paa, ipadak ang paa sabay-sabay. Sumigaw ng yahoo ng malakas. Yahoo! Sumigaw ng yahoo ng malakas. Yahoo! Sumigaw, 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 sumigaw ng yahoo ng malakas.
Ryle, Ryle, Ryle. Ryle. Ryle.
Tayo ay umikot ng isang beses. Tayo ay umikot, tayo ay umikot.
Trixia? Jel.
Tumalon tayo ng mataas. Tumalon tayo ng mataas. Tumalon tayo, tumalon.
Tanan ko video, pero di kay madulang likod ni Nang Tiroy.
Ng mataas. Ngumiti tayo ng maganda. Ngumiti tayo ng maganda. Ngumiti tayo, ngumiti tayo, ngumiti tayo ng maganda.
Na pitchel. Isalin. Ara na sa? Tapos na. Sino ko di? Ah, na-late sila.
Magaling, magaling!
Tulog, ah.
Sa susunod na taon, gagawin niya ang garden. Oo nga, sarap kaya gunitain ng hanggang sa muli, mag-aral para maabot ang pangarap. Magandang tanghali, bayan.
Pagkain sa loob, pwede natin pagtipon-tipunan. Let us pray.